Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ang mga susunod na assignment ng ating Gilas Pilipinas ay ang Olympic Qualifying Tournament. Matapos po natin pagharian yung first window dito sa FIBA Asia Cup Qualifiers, ito naman ang tatangkain ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas kasama si Carl Tamayo na sa napapabalitang maglalaro sa MPBL. Ano nga ba ang totoo? Yan ang ating alamin na tututukan sa video ito matapos pong inyong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating mga video. Ang susunod na assignment ng Gilas Pilipinas ay ang Olympic Qualifying. Matapos nga pong pagharian natin itong first window ng FIBA Asia Cup Qualifying Tournament. Ito naman pong Olympic Qualifying dito po sa July, mga shooters, sa Riga, Latvia. Ano nga ba ang malaking pagbabago sa ating pong kupunan na Gilas Pilipinas, mga shooters? Ano nga ba yung napapansin ninyo? Kayo mga nanonood, ano po yung napansin ninyo ngayon sa kasalukuyang Gilas Pilipinas? Yan po yung ating titingnan, mga shooters, at hihimayin. Ano? Ito po yung akin, sa ganang akin, ito yung napapansin ko sa ating pong kupunan ng Gilas Pilipinas. Sa nakaraang game ng ating pong kupunan kontra sa Hong Kong, isang magandang ball movement ang nakikita natin na umiikot yung bola dito sa sistema ni Coach Tim Cone, mga shooters. Sa naging laban nga nila sa Hong Kong, kung papansinin niyo po, meron po silang 33 assists. Nakapagtala po sila ng 33 assists kontra po dito sa Hong Kong. So magandang indikasyon yan sa isang kupunan na katulad ng ating Gilas Pilipinas na nakapagtala ka ng 33 assists sa loob ng 40 minutes na paglalaro katulad po nitong FIBA, mga shooters. At kung mapapansin din po natin, yung laban po nila kontra naman po dyan sa Taiwanese o sa Chinese Taipei, nakapagtala sila ng 30. Isang indikasyon na maganda ang pag-ikot ng bola sa isang kupunan na naglalaro po dito sa FIBA Games, mga ka-shooters, dahil mayroong 40 minutes per game ay mataas po yan at makikitang dahilan. At yan po yung nakikita nating dahilan, mga shooters, kung bakit itong ilang European teams ay nagkaka-interest dito sa ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Chinese Taipei, binanatan nila 40 minutes na paglalaro, mayroon po silang 30 assists. Napakadami po nun, 30 assists, mga shooters. So ibig sabihin, umiikot yung bola. Hindi po sa iisang tao lang gumagalaw yung bola ng ating pong Gilas Pilipinas, mga shooters. 'Di ba? Isang magandang pag-ikot ng bola. Yun po yung mahalaga, mga shooters, eh, dahil dito po sa ating kupunan, no, nagkaka-interest nga po itong ilang European team para po sa ating Gilas Pilipinas. Yung sistema ni Coach Tim Cone, At isa po sa kanyang 12-man players ay mga versatiles mga players. Ito pong mga maganda ron, yung 12 napili ni Coach Tim Cone ay versatile player po lahat. No? Enough po yan mga shooters para mapalakas ang chance natin ng ating pong pambansang kupunan na makakapasok po tayo sa malalaking torneo katulad po ng Olympic, ito pong FIBA World Cup, di ba? Napakahalaga po niyan para po sa ating kupunan. Kasi sa sistema ni Coach Tim Cone na mixed triangle offense mga ka-shooters, eh priority po ng bawat players ang pag-ikot ng maayos ang bola. Kung mapapansin po ninyo, pag nasa half court po etong Gilas Pilipinas ngayon, ano mga shooters, ni hindi na po sila nagdi-dribble eh. Find the open man and get a shot for the easy basket. Yun po yung maganda dito sa sistema na mayroon pong si Coach Tim Cone, mga shooters. At isa pa dito mga shooters, nakikita natin yung disiplina ng lahat. More on extra pass at need lang talaga nila ng hard work at dedication of the players ay malayo talaga ang mararating ng ating pong pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. So nakikita natin na nagagawa naman nila ng maganda at tama ang sistema ni Coach Tim Cone dahil sa goal ng lahat ay makakuha ng masarap at matikas na panalo mga shooters. At yun po yung nangyari mga shooters. Diyan nga po sa nasabi nating disiplina mga shooters, no, sa Gilas Pilipinas. Ito pong starting point guard ng ating pong Gilas Pilipinas na si Scottie Thompson. Sa dalawang laro kontra sa Hong Kong, kontra po sa Chinese Taipei, ay nagkapag-average lang po siya ng 3.8 point per game. Pero kung papansinin po ninyo, yung kanyang assist ay mataas. Meron po siyang average na 9 assists per game, 9.8 assists per game. Dito mo makikita mga shooters na walang hero ball, walang buwaya dito sa ating Gilas Pilipinas. Lahat po sila. Yun po yung sinasabi natin ball movement mga shooters. 'Di ba? Yun yung mahalaga kasi dito sa kampanya mo sa isang kahit na sa saan ka mapapunta, yung mahalaga yung walang nagbubuaya sa mga player mo. Lahat sinishare yung bola, lahat hinahanap kung sino yung pwedeng umiscore ng mas madali at hindi nahihirapan sa depensa. Yun naman po yung mahalaga mga shooters. Punta naman po tayo sa usapin ni Carl Tamayo patungkol po sa paglalaro nga niya dito sa MPBL. Ano nga ba ang totoo? Ito po ang totoo sa kay Gilas Pilipinas forward Carl Tamayo na papabalitang maglalaro nga po dyan sa Manila Star sa MPBL matapos ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa unang window ng FIBA Asia Cup Qualifying Tournament. Narito po ang ulat ni John Mark Garcia ng Spin.ph. Sinabi nga po mismo sa statement ng management ni Carl Tamayo na hindi totoo ang Facebook post na inilabas ni Andrew Yu na lalaro si Carl Tamayo para sa Manila Star sa MPBL. Ayon po mismo yan sa team management ni Carl Tamayo na BP Global Management. Ito naman po ang mismong pahayag ni Carl Tamayo sa ulat ni Ivan Swing ng Daily Tribune. Pagkatapos ng FIBA Asia Cup Qualifying Tournament first window, nandito po ako para maglaro sa ating pambansang kupunan ng Gilas Pilipinas. Hindi po mahalaga kung saan ako masusunod na lalaro or mapupuntang kupunan. Yan po yung pahayag ni Carl Tamayo. Ang mahalaga po rito ay nakapag-ambag ako sa ating pambansang kupunan, which is yung po yung mahalaga. At yan po ay maliwanag na sinabi ni Carl Tamayo na walang katotohanan na lalaro po ito dyan sa MPBL sa Manila Metro Star. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, suggestion, suggestion, pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!